Kailan pa nabasa to, sir?
5 days ago, sir.
Hindi pa nabubuksan.
Hindi.
Hindi niyo naman sinubukan i-charge, sir.
Hindi na. Ay, sinubukan ko kahapon. Hindi, parang hindi nag-charge eh.
Itong power button niya, sir, dati na to, na matigas pindutin.
Oo, ganyan.
Hanggang ngayon, may tubig pa rin, no? Damage na rin ang LCD mo, sir.
Ang dami, sir.
Dito sa con mo, sir, ang mga ito sa camera, hindi, saka natin matetest kasi yung lahat ng con nito pagka nalagyan natin ng LCD. Pag nag-display, saka matetest itong camera, itong sa charging niya. So, okay yung charging. So, ito lang ang nag-worry ako dito, yung camera, pati yung speaker.
Hindi kayo, sir, nagre-repair na LCD?
LCD, hindi po nare-repair. Ang pinakasolusyon, palit lang talaga. Once masira itong LCD, wala nang paraan para ma-repair. Ang nagagawa lang na paraan, kunwari, basag tong glass, pero may display. Natatouch, may display.
Oo.
So yun, may kayang palitan yun, yung glass lang. Pero pag ganito na, wala na, sira na yung display, hindi na rin.
Oo.
So dalawang klase yung LCD, sir. Yung class A, pero yung mas magandang klase naman doon, yung parang hindi siya totally ganito na original talaga.
Oo.
Pero yun yung pinaka magandang klase sa lahat ng replacement. Halaga nun. Oh, pero kung class A, parang ang kon lang nun sa class A naman, parang parehas lang din ang display, pero hindi siya kon, hindi siya OLED. LCD naman yung kon nun. Ito kasi OLED to.
Oo.
Yung class A talaga, yun yung LCD. Ito ang ginamit dito, LED. Ang magiging display niya, display parang ganito, parang mga Android na. Pero kung makikita mo rin, parang wala rin pinagkaiba. Yun nga lang, magkaiba lang ng material na gamit. Mas maganda lang talaga yung resolution ng LED kasi organic talaga siya. Yung LCD, may backlight pa yun. Ito, wala nang backlight ito kasi ang mismong umiilaw na talaga, yung mismong LED. Kung papagawa nyo, depende kung ano yung gusto mo, LCD or yung OLED.
Ano yun, pag nagawa yun, lahat na yan?
Oo, kasama na doon yun.
Lahat na.
Lahat na. Kung kunwari, yung OLED ang pipiliin mo, <laughs> lahat-lahat na. Pero ang hindi ko sa LCD lang tayo. Sa labor, kunwari, yung labor, kasama na doon sa LCD. If ever, kunwari, ito hindi gagana. So, ito, panibagong bibilin mo to.
Eh, hindi natin malalaman yan.
Hindi natin malalaman hanggat hindi natin.
Magkano yung mga ganito?
May, ang kon yan, sir, ang kagandahan, meron ako.
Magkano?
2.5 yung benta ko ng ganito. Isang kon na rin kasi ito eh.
Sige.
Ito, ano ba yung sa'yo? Oh, kaiba ng kulay. Eh. Pero bago natin i-kon, iti-testing muna natin yung mga kon mo kung gumagana.
Dito ay kunwari nagpapakitang gilas si sir. Alam ko naman na laging tama ang babae. Kaya in the end, ayun si ma'am pa rin ang nasunod.
Kasama na labor nun, sir, ah, sa 12K.
Oo.
Pero sir, palagay mo magtatagal pa yan? Baka naman.
Oo naman kasi wala, hindi, ito kasi yung pinakamakina niya eh. So yung makina, walang problema. Pero pag ito ang nasira, depende naman sa sira. Kunwari, kung mga basic lang na parts yung kuwan, pwede pa. Pero pagka yung parang sa tao, parang mga puso na, utak. So, wala pa naman doon, napakalaki. Kasi unang-una, wala rin sira yung katawan niya.
Oo.
Pero pag nagpalit na tayo, sir, hindi na rin, kung ito napasukan yun, mas lalong mapapasukan yun. Kasi hindi na yun, wala na siyang, hindi na siya water resistant.
Talagang hindi dapat mabasa.
Oo.
Then, after po namin magkasundo nila ma'am and sir, ay kinuha ko na rin po ang ipapalit kong OLED display sa nasira nilang screen. Kaya paalaala po sa may mga iPhone dyan, lalo na po yung may mga history na po ng repair, ay iwasan nyo pong mabasa sa tubig dagat. At doon naman po sa may mga iPhone na medyo may edad na, ay huwag nyo na lang pong subukan kung waterproof ba ang inyong iPhone. Dahil ang katotohanan ay wala pong waterproof na cellphone, ang meron po tayo sa ngayon ay water resistant lamang. Hindi po barya lang ang presyo ng original display ng iPhone 14 Pro Max dahil tumataginting pong 20,000 pesos ang presyo ng brand new LCD sa mismong authorized service center ng Apple. Kahit milyonaryo siguro, manghihinayang sa 20,000 pesos. At kung hindi mo talaga maiwasan magtampisaw sa ating karagatan, ay gumamit ka na lang po ng case na ito. Nasa comment section lang din po ang link.